Ayan, magandang hapon mga kalibre. So, paano to Daikin? So, minamahal na ako ng Daikin, oh. Oh, Daikin. So, Daikin din ito, oh. Oh, mga two H P ito mga Daikin. So, iba-iba, oh, dami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Pa-L B C pa. So, paborito na talaga tayo ni Daikin mga kalibre. Daikin, C T C L. So, yun. So, hindi na natin to aatrasan si Daikin mga kalibre. So, gagawin na talaga natin to. So, mayroon na tayong pangtestingan dito kay Daikin kasi medyo masilan si Daikin. So, pakita ko sa inyo yung outdoor dito na pantestingan natin. Ayan, ayan oh. So, mayroon tayong salangan dito para sa one H P. So, ito naman yung sa ano, ah, three H P, two point five tsaka two H P. So, yan. So, ang pinagkakaibahan lang naman ng Daikin, so pan motor lang naman eh. So, yung pan motor niya, yung isang pan motor ni Daikin U B W, yung isang pan motor ni Daikin, so ito yung ganitong ah, design. So, tingnan niyo, papakita ko sa inyo yung board ng kakaiba. Ah, ito kalibre, oh. Ito yung board ni Daikin. So, ito yung pinagkaibahan ng board ni Daikin. Isa, ito naka U B W, yung I P M na sa board. So, ito rin yung isa. So, ayan, oh. So, yung I P M niya nasa pan motor. So, ito may three hundred twenty volts to, ito. So, yan lang. So, yan lang, oh. Ito lang naman pinagkaiba ng dalawang board ni Daikin. So, may I P M siya dito. Yung I P M nito nandoon sa pan motor. So, yan. Pero magkamukha yan, oh. Parehas yan. So, ayos. Ayos.